Yes, ako nang baha ako nang bahala. Wala kang dapat alalahanin, ako na.
Aba teka, nasan ba yung pala? Mabuhay! Nabalitaan ko, nagbukas ng business ang aking pinsan. Kaya papunta ako dun ngayon para mamburao. Ibig kong sabihin, sumuporta, kayo naman. Marami siyang tuhog-tuhog na binebenta at yung pangalan ng store niya available here. Pero kung ako papipiliin, ang ilalagay kong pangalan dyan, ang tuhog-tuhog ni Madam Pipa. Kasi siguro, tinda ay laging bago. Tindera lang ang luma. Aalis muna daw siya saglit at may titignan siyang gamit. Kaya ang sabi ko,
Wala kang dapat alalahanin, ako na.
pero tinanong ko yung mga presyo at baka malogi to. Isang beses lang sa akin tinuro kung magkano. Ganyan kapas learner sila oh. Bago sila umalis, sabi ko mag-ingat sila. Huwag ka ako silang babalik agad. Ibig kong sabihin, huwag ka ako silang hindi babalik agad. Ang naitanong ko lang palang presyo ay yung mga luto na. Eh paano naman kaya itong mga hilaw pa? Di bale, magaling naman akong manghula. Aba teka, nasan ba yung pala? Dahil sa atin naman pinagkatiwala yung tindahan. Ibig sabihin nun, meron tayong karapatan. Tinali ko na yung buhok ko at mukhang mapapalaban tayo. Sinindihan ko na yung gasol. At baka sa oras tayo ay magahol. Hindi pa ako nagtatrabaho pero kukunin ko na yung sweldo ko. Ganoon naman talaga dapat. Bago ko magtrabaho, dapat may laman muna. Para lang yan sasakyan. Naratsada ka ba kung wala kang karga? Nasaan ba yung pala? Kumuha na rin ako ng dalawang day off. Hindi ko na ginawang tatlo. Eh baka itakwil na ako ng pinsan ko. Nakakita din ako ng french fries. Tamang-tama. Naka-craving satisfied tayo. Hindi ko alam kung gaano karami yung ilalagay. Pero kukontian ko lang at baka malogi si Ate Pipay. Sinalang ko na kagad sa kawali kahit hindi pa mainit. Pinag-iisipan ko pa nga kung ano ang dapat unahin. Kaya isinalang ko ng lahat. Napagoda sila on sa kakaisip kung ano unang isasala. Kaya magbuko juice muna tayo para tayo mahimasmasan.
Lumalaban yung pagkabuko niya.
Aba teka, nasan ba yung pala? Kumuha na rin ako ng hotdog, ginawa ko ng tatlo. Hayaan nyo na, wala naman sigurong inventory dito. Kumuha na ako ng sausawan nang makapag-umpisa na tayo sa paglapag. Inuna ko na yung hotdog at baka mapanis pa to. Sa dami ng kalyo sa bibig nila, oh, hindi na siya tinatabla ng init ngayon. May bumibili nga palang bata kanina. Pero ang sabi ko, bumalik na lang siya. Tumitingin ako lagi sa kapaligiran at baka nandyan na yung aking pinsan. Pero konti pa lang yung nakakain ko, mukhang kinakarma na ako. Medyo masyakit pero okay lang. Masarap naman yung kwek-kwek. Napaparap nga sila una eh.
Luto na, kaya hahanguin ko na. Baka akalain nyo, wala akong konsensya. Lapang lang tayo ng lapang hanggat hindi tayo nabubulunan. Ang pinakamasarap na tuhog-tuhog ni Madam Pipay, eh arang deo. Kapag nakabente ka nere, eh baka magkita kagad kayo ni Lord.
Oy.
Medyo kinakabahan nga ako dahil yung tinda nabawasan.
Ko. San.
Pero yung kita, hindi nadagdagan. Dapat pala, pinagbentahan ko na yung bata kanina. Dumating na si Ate Pipay, sakto.
To.
Nakita niya, may customer ako. Pagdating na pagdating nga, ang bungad sa akin.
Merienda ka muna. Merienda? Eh, wag na. Baka, baka malugi kayo eh. Siyempre, business yan. Business is business.
Aba't teka, nasan ba yung pala?